Hi guys! Magpapagawa ako ngayon ng aking salamin kasi sira na yung aking salamin.
May astigmatism ang right eye ng iyong maestra. Mahirap din naman ang may salamin. Pag may mga scratches na at sumasakit na ang ulo mo, kailangan mo na namang palitan. Another gastos, pero kailangan dahil sa trabahong ginagampanan. Ano nga ba ang astigmatism? Pag-usapan natin ito. Ang astigmatism or astigmatismo ay isang karaniwang kondisyon sa mata na nagdudulot ng labo o distorsyon sa paningin dahil sa hindi pantay na hugis ng cornea o lens. Sa halip na lubusang bilog ang cornea o lens, ay oval ang hugis nito na nagreresulta sa hindi pantay na pag-focus ng ilaw sa retina na naging sanhi ng labo ng paningin sa iba't ibang distansya. So yun palang ibig sabihin ng astigmatism. Gusto ko kahit papano sa mga video ko ay may mga learning ang aking mga followers and I hope nakatulong nga ako. Let me give you an advice if magpapasalamin kayo. Pili kayo ng clinic na may presyo na po ang frame. Kasi kung wala, ay nako, mabubudol kayo. Na-experience ko na yan before. Magugulat ka na lang sa presyo. Thank you for watching and I hope nakatulong na naman ako sa inyo. If hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, Annie the Jack of all Trades. And please do follow my Facebook account, Maestra Annie. Thank you!